Kahulugan ng nagkakahig na manok sa panaginip. Ang salita pa lamang ng nagkakahig sa pamanaginip ay isipin agad ng mga tao na ito ay hindi maganda. Sapagkat ang pagkakahig ay simbolo ng kahirapan, kaya ang panaginip na ito ay tila nakakawalang pag-asa sa tao na nanaginip nito. Pero karukhaan ba ang nais ipahiwatig sa iyo o mayroon pang mas malalim na kahulugan ito? Ang mga manok ay isang matapang na hayop. Sa Chinese zodiac sign, ang rooster ay nagtataglay ng katangian bilang ambisyoso, metikuloso, matalino at buo ang tiwala sa sarili. Kapag nakita mo ang rooster sa iyong panaginip, ay may mensaheng hatid nito ay kakailanganin mong pairalin ang katangian ng isang rooster sa pagharap mo sa isang sitwasyon. Sa nalalapit na hinaharap, maging ikaw man ay nasa ilalim ng sign na ito o hindi. Kung ang manok naman ay nagkakahig sa iyong panaginip, ibig sabihin ikaw ay haharap sa isang pangyayari na dapat mong buhusan ng atensyon. Ikaw ay masubsob na sa trabaho na nangangailangan ng maraming oras at gagawin mo ito dahil malaki ang pangangailangan mo sa pera. Ang pagkakahig ng manok ay maaari ring nangangahulugan ng isang malubhang sakit sa sinumang miyembro ng pamilya. Pwede ring ikaw mismo. At ang sitwasyon at ang sitwasyong ito ay maglugmok sa iyo sa kagipitang pinansyal. Ang panaginip na nagkakahig na manok ay pwede ring isang babala na ikaw ay malalagay sa isang sitwasyon na mahirap. Hindi lamang sa pananalapi kundi sa kalagayang emosyon. Ang halimbawa nito ay depresyon. Pwede kang malagay sa nakakadepress na pangyayari na siyang magiging sanhi ng iyong depresyon. Upang malampasan o maiwasan ang senaryong ito, dapat mong taglayin ang katangian ng isang manok dahil ito ang siyang sasalba sa iyo. Dapat mo itong ikonsidera kung nais mong hindi magandang mangyari sa iyong buhay ay makontra. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe.